Hi guys, good morning. And tanghali na pala. So, kanina pa kami nagising. Ayan, nagpe-prepare na siya ng pangluto, pangtanghalian ng chicken adobo. Ayan o, yung manok. Dito kami magluluto. Ayos tayo sa sounds. <laughs> Dito tayo magluluto sa likod. Wait lang natin lumambot yung karne. Kasi frozen eh. Hi! Hi! <laughs> Oh, ayan na yung ano, adobo. Ayan. Nalagyan na natin siya ng toyo, paminta. Ito, kalamansi. Ayan, tsaka bawang. Ayan naman, hinahati na na yung mga patatas. Kasi piniprito namin yan guys sa adobo. Masarap. Ayun, tara, luto na natin to. Pwede na yan. Ayun guys, nagpapainit na tayo dito ng kawali. Tapos ito yung mga igigisa natin. Ito yung adobo. Yan, yung may timplang toyo. Yan, tapos lagyan na natin to ng oil. Ayan, hintayin natin uminit. And guys, kita nyo na ba? <laughs> Yan, so magigisa tayo dito ng luya. Luya. Ayan. Lagyan natin ng luya yung adobo. Kita nyo ba guys? Pagkalagay ng luya, bawang. Asa natin onte. <clears throat> Ang bango. Lagay na rin natin tong onion, sibuyas, yan. Sumasama kasi yung sili. Ang bango, no? <laughs> Ang bango. Ow! Yan, tapos lagay na natin tong manok.
Cooking show. Lutuin lang natin siya saglit. Ayan siya naman, magpiprito siya ng patatas. Saan natin to? Aray. Yan, ito yung dito sa likod. Ay, malaki na nila. Ayan, chill lang sila dyan. Ayan.
Meron bang bobo?
Lagyan na natin itong natirang sabaw. Tapos lagyan natin siyang tubig.
Tignan na natin yung
Ayan, piniprito niya na yung patatas. Ayan, tapos lagyan natin onting suka to.
tapat talaga. May minions pala, no?
Onting suka.
Meron na.
Ha?
Minions. Rise of Glory.
Showing? Showing?
Hindi, ano, meron ng story.
Oo. Lagyan natin onting sugar muna. Ayan. Tapos yung laurel pala natin. Yung sili mamaya na yan. Sa laurel. Ayan.
May
Lagyan natin siya ng laurel. Kinuran natin yung tubig. Parang onti yung tubig. Dagdagan lang natin mamaya. Mamaya mag-swimming sa tubig. Ayan, tapos pakuluan natin hanggang lumambot ang ating manok. Sana yung takip? Ito pala. Ito pala yung takip niya, guys.
Palambutin natin. Meron guys. Ayan, nagpiprito pala siya ng patatas. Ayan na po. With balat. <laughs> Masustansya yan.
Sarap kaya balat.
Ayan pa yung ibang piprito. Yan. Cooker. Cookerist.
Heater lang ako, heater.
Cookerist yan. Ayan. Tara. Dito muna tayo sa labas, guys. Hanap tayo ng maidadagdag pang manok. Ay. <laughs> Isa na ang kapatid niluluto na. Ayan, may atis pa rin dito. Oh. Ayan. Oh.
Hindi pala namin natin.
Oh. Yung, di ba yung kinuhang atis nung isang araw ba yun? O kahapon, kinain na rin. Kumain ako, ang tamis. Hindi kami nag-vlog kahapon, guys, kasi wala naman nangyari. Parang puro antok kami kahapon. Ay, dito pala guys, oh, may saging pa. Ayan. Ayun, kahapon di kami nakapag-vlog kasi parang buong araw kaming inantok. Tapos nung hapon, nagpalipad kami. Ay, tinry ko paliparin yung drone. <laughs> Muntik na nga eh, at lobat pala yung controller. Buti nakabalik pa siya. Parang dito siya umabot sa likod. <laughs> Yung drone. Ayun, lagay ko lang yung footage kung ano man yung nakunan ko kahapon. Hindi pa kasi ako marunong magpalipad eh. So, ayan, hinaan pala natin to. Palambutin natin for 30 minutes or 25. Ayan guys, so tara magpatuka tayo sa manok. <laughs> Patuka po. Ayan, nagmumukbang sila guys. Ang laki niya guys. Oh. Ayan sila. Ay. Jumebs. Hi! Ayan guys, nakastrap tayo. Hintayin lang natin lumambot yung manok. Haluin lang natin saglit.
Ba't ang liit naman ng sandok mo?
Tutuyuin natin yan mamaya. Matagal pa naman siya magpapalambot. Eh.
Tikman natin yung patatas. Ayun, sarap po. Fried patatas. Sa kaldereta guys, masarap rin yung fried. Yan yung ginagawa ni mama. Na fry niya, masarap. <laughs> Sarap. And guys,
I-reformat ko na to pa. Mawawala yung memory.
ang luto na to. So, ayun guys, tapos na tayo magluto ng adobong manok. So, ayun, pahinga lang tayo saglit. Ayun, kanina umaambon eh, ngayon, umaaraw-araw na naman. Ayan. Si Puting ba to? Ayun guys, mamaya-maya kakain tayo. Mamaya na kasi busog pa ako.
Wala naman sa akin ang madami.
Hi guys! So welcome to another video. Tuesday na ngayon guys. So hindi kami nakapag-vlog kahapon. Yung after na magluto ng adobo. So ayan, hapon na guys. So ayun, lalabas kami guys para magmerienda. Ang natira lang dito si Rhoda, tsaka si Chok, tas ako. Tas hanap kami ng makakainan sa bayan guys. Hindi ko alam kung nasa na sila. Ayan, nanghiram lang tayo ng damit kasi wala man tayong dala. <laughs> Extra. Ayan, hindi ko na alam kung nasan sila guys. Bukas pala, graduation na nila Laika. Ayan. So, alis kami bukas, kakain sa labas. So, ayan. Diyan na ata sila. Ayun, graduation nila bukas Wednesday, tapos alis kami ng Thursday ni Rhoda. Balik na kami ng Taguig. Ayun, kami dalawa lang, magko-commute lang kami kasi ano yun, nauna na umalis sila Rio tsaka si Wen, yung sinakay namin na kotse. So, ayan. Commute lang kami on Thursday, siguro morning kami, ay madaling araw kami ng Thursday bibiyahe para maaga kami makauwi. So, ayan, nandyan na ata sila. Hindi ko alam kung anong merienda namin sa bayan. Hindi ko alam kung kakape kami kasi <laughs> ayan, sila. Hiniram nila yung e-bike, guys. Ah, e-bike pala tayo, ah. Hey, ikaw driver.
Ewan ko, gusto niyo ba mag-drive?
Hindi, ikaw na.
Para bilis ang damit.
Siya magbabike, ay magda-drive pala. Yan yung gagamitin namin. Ayan, no, hapon na mga 5, past 5 na, mag-alas 6 na naman. Ang bilis lang ng oras dito, guys. Ito ang driver for today's video.
Dapat sa self lang.
<laughs> Ayan.
Oh.
Second time pa lang daw niya i-drive yan.
Second
So, let's see.
nasi kung sa self lang.
Ikaw na bahala, Lord. <laughs>
Basta na lang ako mga free. Magaling naman po akong mag-bike.
Johnson. Johnson yan. <laughs>
Nang babangga.
Ah, dito ako sa kanan.
Sinong trip niyong banggain <laughs> today?
<laughs> Kahit sino dyan.
Hindi, wag na. Go. Sige, ka muna. Ay, kanan ka na. Pwede to, no? Pampasada, no? Bayan-bayan lang.
Ano ba eh?
Punta kami bayan ngayon para mag-service. Baka nagutom.
Kain tulog.
Pero kumain. Tignan natin kung saan tayo dadalhin ng driver.
Hindi natin magbabangga.
Dito na lang, guys. Guys, malapit na kami. Dito na kami sa bayan.
Ayun na anak yun, metro.
No?
Ayan.
Ayan na.
Bibili daw siya ng mango.
Alam niyo, kung pwede na tumawid.
Sige, dito pwede na. Sige.
Sige, wala namang ano eh. Diyan ka na tumingin sa harap. Ano, ba't ganun? May tricycle din dito.
Ano, pag ganitong oras siguro pwede na.
Pagkatapos niyan, pumunta ka na doon.
O, sige, go, go, go!
Go! Go. Oh, wait lang.
Up, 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 up.
Dito na kami, guys. Bibili daw siya mangga. Mangga.
Anong biglaan? Paano ba ito pinapadali?
<laughs> Eh, bakit dumami yung battery?
Ano, what the hell? That is true.
Na! Epic fail! And bili kami, ano ang bibili? Nahanap kami ng...
Pa ba iba dito? Meron pa ba iba dito?
Hindi ng mga Ayan guys, sumakay kami ulit kasi wala kami mabilan doon.
Ano ba? Hindi ko alam.
So maghahanap kami dito banda.
Mag-trip ba tayo?
Sa strip daw.
Pwede ba dito dumaan?
Hindi ako sure.
One way lang ata dito eh. Pwede ba dito? Oo, one way lang din.
Ay, bakit yun oh?
Ba't may galing sa dun sa ano?
Eh, dito bawal din.
Pwede?
Ah, pwede ba dyan? So, ayan. Nandito na kami banda sa, ano nga ba ito?
Bayan.
Bayan.
Pwede ba dito? <laughs>
And, bayan ba?
Tayo
May nagbabike dito.
Yan.
Dumada yung mga bus.
Ano? Mais.
Ng tao?
Ay, mais.
Cheese corn.
Sarap. Bili ka niyan?
May cheese ba yan?
Street ba tayo?
Oo.
Sa kaloob-looban ng bayan.
Kaloob-loob.
<laughs> Ayan, naghahanap kami ng pagkainan.
Ano pakipakinggan ng kaloob-loob?
Ng kainan.
May mga merienda ba din ba dyan? Ay, ba't parang puro sarado?
I'm not sure.
Only wings.
Sarado na din eh. Anong oras na kasi eh?
Ayan o.
May mga takoyaki pa ata.
O, ito, ang daming ano, oh. Ano yan, mga tinda dyan? Ayan, oh, mga merienda.
Wala, meron pa kaya dito ano?
Ah, dito ba tayo?
Nagpa-parking na sila. Nakakatawa yung itsura ni Chok. Ayun yung simbahan. Dito sa bayan. Ay. Tagal naman na ito mag-parking.
Pag ganito, pag ano ko, ang laki naman ang kukunin yung space.
Ay, hindi. Paano ba yung pa?
Pag ganito, pag ganito ko.
Ha?
Kaya nag-aaway na po sila.
Bruh, gusto mong kainin ko yung space?
Kala ko ipapaganyan mo eh.
Napaka-douchebag ko naman.
Douchebag. <laughs>
Kasi pa kaya tayo sa tayo. Okay na?
May pambayad ka?
Ayan, dito na kami maghanap ng kakainan, guys.
Joke lang eh.
Saan ba kayo kakain?
Tama-tama niya. Gusto mo niyan? Hindi ka pwede niyan.
Oo. Hindi ako pwede niyan.
Kami dito, guys. Tignan namin yung coffee shop. JL Coffee Avenue.
Gusto niyo bang madisgrasya tayo?
Pwede rin.
<laughs> Adik, papabis din yan ah.
<laughs> Ayan, parang may ramen. Ano ba yung takoyaki din? Tignan natin, guys, kung ano bang kakain dito.
Wala, saan na ba ito sa baba?
Ha?
Hindi ko alam. Ata.
Ayun o. Ano yung mango graham?
Hey!
Nag-order din kami ng takoyaki.
Post niyo ba yan?
Oo, bakit?
Yan po yung merienda niya.
Diet.
Diet.
Ito po, oh, may pizza kami. Malapit ko nang kainin.
Sa akin yan.
Last na yung ano eh, last na yung pizza kasi.
Dito lang to sa may bandang simbahan.
Akala ko ito mo, plastic pala.
Ano ba to dati? Hindi ko maalala kung ano to dati. Ay, okay na.
Ah, dami talaga.
Ayun na yung takoyaki. Wow, ang dami.
Oo, ano mo dati? Hindi ko naman natandaan. Wala lang ata dito dati.
Wow, takoyaki. Anong ano to flavor? Octopus. Isang flavor lang to.
Yeah.
Dito na natin kakainin.
Takoyaki for merienda. <laughs> Masarap yan.
Wala naman takoyaki pangit lasa. Ganun ba?
Hindi ka lang masasatisfy.
Naalala ko yung first time kumain ng takoyaki, sarap. Saan? Doon sa SM. Saan SM? Nasa Market pala. Yung nagbakasyon kami nila ate. Pero kung ginamit eh. Masarap pero masakit. <laughs> Masarap. Masakit. Ubos pera ko eh.
Bakit? Ba't pera mo?
Pero ko, madami ang pera nun eh. Mga pamasko.
Wow.
Nabudol ako ni Ate Laing eh. <laughs> Libre ko daw sila. Nagpabudol din ako eh.
Saan tayo?
Dito siguro pwede na.
Saan si Chok?
Okay guys, so we're going home.
Nakawan niya?
Yes.
What the hell? Kabadong kabado ah.
Nakakatakot kasi parang tataob ka na.
Hindi. Hindi natataob. Hindi natataob.
Ala, shoot, isa na lang yung battery.
Are you sure? Oh my God.
Nag-1 na lang.
Hindi naman eh.
2 bars. Nag 2 bars.
Oo, oh, na full.
Ayan, ang dilim na.
Oh, sira na to.
Nagbag. Nagbabag.
Ayun, so pauwi na kami.
Okay, sige, diretso.
Tapos umalis ka dun sa may takoyakihan. Loko-loko ka.
Akala ko, punta ko pa rito.
May kukuha ka.
Ang laki-laki ko,
So si Jonah yung nag-drive kasi may astig dito eh.
tignan ko eh.
Naka-stick.
Hindi ko kasi makikita yung ano.
Astig daw. So hindi nyo na kami makikita, no? Kasi madilim na. Ayan, pag may ilaw lang. Ayan. So sana makaabot kami sa ano, sa bahay kasi <laughs>
Wala pa naman na eh.
saan pala yung binibili ang pandesal nila mama?
Doon pa yun sa may, sa Del Pilar. Doon lang, di ba yung sa, di ba tinda, simbahan. Tapos dito.
Haba lagi yung pila. 24 hours sila bukas.
Ah. Yes.
Grabe.
Yeah.
24 hours.
So weird. Pero sarap kasi.
So laging may nabili doon.
Oo. Malakas nga eh.
Sila. So, that's it for today's video. What can you say?
Ha?
That's it.
Buti nakauwi kami nun. <laughs> Buti kami na disgrasya.
Hala? Oo, kasi yung driver namin astig.
Sige.
Ayun, outro na to. This is outro. Oh, okay, bye.
Yun yung outro niya.
Hindi, so maaga kami, ay hindi naman kami maaga bukas. Sila Laika lang kasi susunod na lang kami doon sa ano. Finally, after 7 years, gagraduate na sila. OMG.
7 years, bro.
7 years studying.
Grabe, grabe. Alam kasi, tsaka di ba, ano, yung, oo, may inulit sila, di ba?
Nagka-pandemic kasi and everything.
Kasi hindi sila pwede yung ituloy-tuloy.
May mga kailangan silang units na ulitin kasi nag-iba yung curriculum, ganyan. So, kasi lumipat sila ng school. From TUP sa Taguig, tapos dito sa nag-Urdaneta sila for a year.
So, Urdaneta. Urdaneta punta. Oo.
Tapos, yun, lumipat sila ng UL sa University of Luzon. Medyo mahirap kasi yung sa ano, Urdaneta. Na, kasi ano sila doon eh, nagre-rent sila doon.
Oh! Eh.
Sa parang isang ano siya, isang room siya. Medyo malungkot.
Kahit dalawa naman sila, pero syempre, iba pa rin yung ano, nasa bahay. Ayun, tapos, best in thesis nila. Wow! Wow!
Ano pa din? Kung ano eh.
Alam eh, basta meron silang,
Inihingi nga ng ano, ng municipal yung copy ng mga ganito.
Dalawa lang sila.
Oo.
Oo, dalawa sila ganun.
Hinihingi ng municipal yung thesis nila.
Ayun. So, sa Dagupan yung, ano, yung graduation bukas. Kasi salta ang salta, hindi na naman ako nakikita, no? Bahala na kayo dyan. <laughs> Ayan, kita niyo ako.
Ano ba?
Outro, bye! Ayun.
Escanta to.
So, bukas naman, mag-video naman kami nung ano, pag-graduation.
Crazy. Akala ko. That's crazy.
Ito, totoo na to, outro na.
Pangilang outro na eh.
So, please like and subscribe to our channel, Joana and Rhoda.
Outro.
See you on the next vlog. Bye, guys!
Outro.